Lolo. Ay, si mama, oh.
Magbunga kayo na madami.
Magbunga kayo ng marami ha. Kayo ha. Magbunga kayo ng marami kay alam na. Ah, tawag niyo si Lolo. Lolo. Lolo, ang init-init. Oh, Lolo. Oo, sama Lolo. Ang init-init. Sige, ang damo niyo dyan. Ha? Oo. Lolo. Pahinga na kayo, Lolo. Init-init man dyan, Lolo. Ayan ang lolo namin. Ah, nagsisikap. Nagsisipag magtanim ng kamote. Si Lolo. Oh. Oh, sali ka doon? Ha? Magbaba ka na?
Namatay ito yung papaya, lo? Kalaki na sana.
Aro. Grabe ang mga bukan dito. Ang lalaki kasi ng bukan dito. Ha? Apichi? Asan? Apichi? Saan ang apichi? Uy, mga dugi, oh. Uy, mga dugi, habol-habulan sila. Sunod ng sunod sa atin, oh. Oh.
Di ba din nagkabit na no?
Oo.